Mga kababayan, grabe na to. Isang nakakait na balita na naman mula sa ating lungsod ng Maynila.
Ay, di ba inutil? Oo. Yan ang ano.
TANGA nga daw po.
Ito ay tungkol sa bagong signpost sa pagitan ng Pedro Gil at Felix Avenue na pinondohan umano ng napakalaking halaga na umabot sa ₱39M. Alam nyo ang mas nakakagulat dito, mga kababayan? Hindi tinanggal ang lumang signpost. Kaya ngayon, dalawa na sila na nakatayo sa parehong lugar. Parang exhibit na hindi naman kailangan, pero ginto ang presyo. Ayon sa mga ulat, si Mayor Honey Lacuna raw ang nagpondo sa proyektong ito. Pero kabayan, ito ang tanong ng karamihan. Bakit kailangan pang gumastos ng ₱39M kung may maayos pa naman na existing signpost? Isipin nyo, mga kababayan, sa gitna ng mga pangangailangan ng mga tao tulad ng mas maayos na kalsada, mas maraming streetlights, pag-aayos ng drainage system para hindi na tayo bahain. Pero bakit sa isang gintong signpost lang napunta ang ganito kalaking budget?
Kasi nga po, yun nga po, parang tanga lang, di ba?
Ha?
<laughs> Dalawa.
<laughs> Pero nag-viral.
Oo nga po.
Pakita mo nga itong post na ito. Ayan na. Ito, gustong-gusto ko to eh. Okay, alam mo naman tayo, eh, sabi dito, yung poste ng ang tawag yan?
Pang street sign po, ano? Ng bawat kalye.
Oh, street sign. Nasaan na ba? Pakita mo naman. Oh, pakita mo naman. Ayan. Oh, ayan. Sabi ni Tayo ang Liwanag, may mga kumita. Ay, hindi natin alam. Ayoko. Katulad sabi sa inyo, ayoko mag-aakusa. Pero, eh, alam mo, Mocha, mali nga naman yan.
Dalawa?
Ayan ang tawag ko dyan, Mocha. At sa ating mga kababayan, ano, ayan po ang tawag dyan ay paggasta ng resources ng gobyerno na walang kapararakat. Ibig sabihin, walang malasakit. Okay, meron naman eh. Nababasa mo ba yung green? Mocha, Pedro Gil.
O Pedro Gil.
Nababasa mo? Maliwanag.
Maliwanag.
Nababasa ng tao, tingin mo. Eh, ba't kailangan patayuan ng bago?
Nababasa. Gusto ng bagong kulay blue.
O, eh, <laughs> ang malungkot niyan, ha? Tinayuan ng bago, pero hindi inalis yung luma.
Oo. Kaya nga po.
O, di ba inutil? O, yan ang ano.
TANGA nga daw po.
Eh, ano daw yun? Ano yung PANGA?
Hindi, TANGA.
P-A...
NGA.
Ah. <laughs>
<laughs>
Oh, eh, para naman na, eh, sabi nga ni Tayo ang Liwanag.
Para may kilala akong grupong ganyan, ha. Tayo lang ang liwanag. Sila lang ang liwanag. Pero ito, just for the sake of our people. Eh, mari naman tayo, eh, nagkukwentas claras. Eh, yan po, hindi po natin yan ginawa. Ayoko po magturo, ha. Pero just for the sake of... Eh, yan po, eh, pakita mo nga sa screen. Contract, December 23, 2024. Ayan, ayan na po. Ayan, that speaks for itself. Okay na po. Ayan, tingnan nyo yan. Kailan po ginawa? O, no magka? 39 million.
39 million?
O, kanina, nag-appropriate tayo ng 10 million, dalawang x-ray na. Movable x-ray, portable x-ray. O, bumili tayo ng 100 laptop para sa health center. O, mas marami sanang, eh, gusto ko sanang ipaliwanag to, kaya lang baka maging political eh. Pagod na ang tao sa political. O, pero, balik mo yung picture. Ayan po. O, tapos i-forward mo yung picture. Okay na po ang maghusga. Okay? O ngayon, anong aksyon? I ordered already. Thank you sa netizen ha. Kay Tayo ang Liwanag. O, thank you very much. O, I ordered already. Engineer Andres, you choose. It's either blue or green. I don't care. Pero isa lang ang poste. Kaya lang, malungkot, gumastos tayo ng walang kapararakan.
Hmm.
Kaya kahit yung mga nanay at tatay, alam nila ibig ko sabihin, yung paggasta ng walang kapararakan, ang tawag dyan ay pagwawaldas. Di naman kailangan, eh, ginastusan, di ko alam. Oh, pero iyan po yung panahon. Ayoko na lang po mag-ano na, elaborate. Kayo na po ang humusga, mga kababayan. District 1 to 6, reflectorized street name signage. Ayan. 39 million 900. Ayan po ang sagot. Balik mo ulit doon sa una. Kaya Tayo ang Liwanag.
Mhm.
Ayan. Ayan po sinabi ni Tayo ang Liwanag. Balik mo dito kung kailan ginawa. Ayan po. Thank you very much po sa ating mga netizen. Huwag po kayong mag-alala. Pagbubuti po kami. Sisinupin ko po ang lahat ng ating mga resources na maging mainam itong gastahin sa tamang at kapakinabangan ng mamamayan. Ipilitin po natin na huwag gumasta ng walang kapararakan. Nandiyan na po yan. At tayo magagawa. To correct the wrong, hindi naman pwedeng dalawang signage. That's why I ordered Mocha na tanggalin yung isa. At hinayaan ko na silang mamili. Baka sabihin nila eh, total blue eh. Blue paborito mo, Yorme. Blue mo na lang itira. Sabi ko kay Engineer Andres, ang tingnan mo kung ano yung international standard. Kasi pag mga, anong tawag dyan, direction, I think it's blue. Kapag street name, I think it's green. Pero bahala sila. Kasi ayokong baka maakusahan na naman tayong namumulitika. Eh, dati barangay hall. Ngayon baka sabihin, pati ba naman poste tinanggal mo? <laughs> Oh, ayun ako. Pero hindi pwedeng dalawa. That's why very clear ang directive ko kay Engineer Andres. Tanggalin yan. Yung isa, hindi yung dalawa. Okay.
Ay, nako, grabe. Yun na nga, parang,
<laughs> Napapanghinayangan talaga. Eh, kasi taxpayer to eh.
kasi nga po, parang, yun nga po, boss, parang tanga lang, di ba?
Ha?
<laughs> Dalawa.
<laughs>
Nasabi ko na. Ayun.
<laughs> Ano sabi ng mga tao?
<laughs> Ay, ayun na nga po. Sabi po nila ay, sabi ni Dick, MK De Villa, di po ba sa barangay ang gastos ng street names? Kasi iba-iba ang street post sa area namin.
Hindi po.
Merong maganda na may ilaw na mismong name box.
Ang mga barangay, ano yan, barangay budget na ginagamit nila.
Ah, iba naman.
Oh, yan. Oh, ngayon, eto naman. Oh.
Ay, teka lang po, boss, matuwa ka. Sabi ni Cherry Con, dapat masampulan talaga yung si... Huwag na natin banggitin.
Wag na. Ano yan eh, politika yan eh. Basta pag may nakuha tayo ebidensya sa mga yan, pumanatag kayo. Ang mababalitaan nyo na lang, may nakapile na. Para walang akusasyon naman.
Mga kababayan, natural lang na magalit ang tao sa mga ganitong pangyayari. Hindi biro ang ₱39M, lalo na kung simpleng signpost lang ito. Kung may paliwanag man ang lokal na pamahalaan, dapat ilabas agad para hindi na kumalat ang maling impormasyon o mga haka-haka. Pero sa ngayon, malinaw na kulang sa transparensya ang proyektong ito. Ang masakit pa, dalawa na ang signpost na nakatayo, parang literal na paalala ng kapabayaan at maling paglalaan ng pondo. Mga kababayan, ano sa tingin nyo? Justified ba ang ₱39M para sa signpost na hindi naman pinalitan ang luma? O ito na naman ay isa pang ehemplo ng maling paggamit ng pondo ng bayan? I-comment nyo sa ibaba ang inyong saloobin dahil sa huli, tayo ang nagbabayad sa bawat sentimong ginagastos nila.
Kung may malinaw na paliwanag ang City Hall, sana ay marinig natin agad para maliwanagan ang mga tao. Pero habang wala pa, mananatiling malaking katanungan ito sa ating lahat. Kabayan, 39 million lang naman, mura nang yan! <laughs> Ako nga pala ang Kuya Jay nyo na palaging nagpapaalala sa inyo na dapat alam mo to.